Hi everyone! Uh, welcome to Ate Fat'z Channel. It's me again. So, uh, bago ko po simulan ng lahat, uh, gusto ko lamang pong i-shoutout yung mga nagbigay po ng GCash po sa akin po. Uh, para po doon sa mga reviewers po nila. Thank you, thank you, thank you so much po. Sobra ko pong na-appreciate po. Yung mga pinadala nyo po, maliit man o malaki po, ay isang malaking tulong na po sa akin, lalo na po at uh, last week po, hindi inaasahan, nagkaroon po ng sakit yung mga babies ko po. So halos dalawang linggo po silang uh, may lagnat, may ubo at saka may sipon po. So yung mga pinadala nyo po ay nagamit ko po para um, ipambayad po sa check-up at saka sa gamot. So maraming maraming salamat po sa mga nagbigay. And thank you din po sa mga naka-appreciate po, sa mga subscribers ko po at sa mga patuloy po na sumusuporta po sa akin. So for today's video po, ang uh, ipa ituturo ko po sa inyo is yung kagaya po ng prinamis ko po kung anong apps po yung ginagamit ko uh, para po uh, ma-recall kung uh, naaalala ko pa po ba yung um, uh, hiragana at saka katakana ko po na letter. So ito po, let's watch this. Gawin natin, open po natin yung ating Play Store. So, Play Store, tapos, ito po, search nyo lang po. Yan, write Japanese po. So, write Japanese. So, yan po. So, ito po siya. Sa akin po, play na po kasi meron na po ako na download. So, sa inyo po, ang makikita nyo po dyan, install. So, install nyo lang po, tapos, ito po yung makikita nyo. Uh, yung hiragana po, meron po siyang one, two, um, fifteen po. Tapos, um, yung katakana naman po is one to fourteen. So, paano po siya gamitin? Ganito po. So, open nyo lang po siya. Tapos po ako dyan. So, ito po. So, meron po siyang tatlong letter yung aaralin mo dito sa hiragana one. So, ito po ay A, I, U. So, first time nyo po magsulat, ganito po, uh, practice po ang gagawin nyo. So, paano magsulat ng A?
A.
May sounds po siya. Ayan po, naririnig nyo naman po. So, A, ganyan po. Down, tapos ganyan. So, three strokes po siya.
A.
So, ganyan lang po. So, ito, kayo na po mismo ang gagawa. One, two, three. So, next, E.
E.
So, E, ganyan daw po ang pagsulat. So, ganyan.
E.
Tapos, kayo naman po ang susunod. Ganyan. Ganyan. Ayan.
U.
Tapos, U. Yan po. Ayan.
U.
U. Kayo naman na magsusulat next. Ayan, ganyan lang po. So, ayan po. Um, kapag gusto niyo po continue, so continue na lang. Stars and one stars. Ganyan lang po. So, continue po. Yun sa, meron lang po siyang mga ads. Pero okay lang po kasi libre naman po siya. Pwede nyo naman din po siyang i-X. Ayan. So, ito po. Next. So, try naman po natin yung katakana sa lesson one. So, practice po muna kasi hindi nyo pa nga alam ma- paano magsulat.
A.
O, so, ah.
A daw siya. Ganyan yung A ng katakana.
A.
So, A, paano po sulat yon? O, ganyan. Tatandaan nyo lang po, ah. Kasi pag mali po yung stroke, hindi nyo po siya masusulat.
I.
Ayan. Pero pa, kahit di nyo masusulat, gaguide naman po kayo nitong app.
I.
So, E, yung E ng katakana naman po to, ah. O, yan. Ganyan lang po.
U.
U, paano isulat ang U? O, three stroke ang U.
U.
U. O, so, three stroke. Ganyan. Tapos, ganyan.
E.
E. E. That's E. Ayan.
E.
E. So, ganyan na po. Ganyan lang ang gagawin nyo. So, yun po. Tapos, kapag ka, pa-practice nyo, ay re-review nyo naman to, test nyo na lang po. Test. Tapos, yan. U.
U.
Ayan. Ganyan lang po.
E.
E. Paano isulat ang E? Um, ganyan. Ganyan. Ah, mali. Ganyan. Ganyan. Ayan. Oh. Pagka mali po, ayan, iuulit niya po. Ay, mali ako. Sorry. Oh, ganyan po. Kalimutan ko agad. So, ganyan po. Nagre-red po siya pagka matagal niyo po siyang trinay. So, E.
U.
U. Paano yung U? Pagka ano, meron din pong eyes para mag-guide kayo. Ayan, nakalimutan nyo. Ayan, ganyan nyo lang po siya. Ayan. Pero, advice ko po, wag nyo po masyadong gamitin yung eyes. Kailangan po, aralin nyo po muna siya doon sa uh, practice bago nyo po itaas yung sarili nyo para syempre mataas yung grades nyo sa sarili nyo, diba? So, ma-appreciate nyo po yung ano, yung app ng ano. So, ganun lang po. Sana po nakatulong po itong aking uh, ginagamit na reviewer. So, ito pong review na to, para po sa mga nag-upgrade lang po siya. So, kailangan nyo po magbayad. So, para free po, ang gagawin nyo po, wag nyo na po siyang i-upgrade. Test nyo na lang po yung sarili nyo. So, ganyan po. Uh, practice po muna. Kung first time nyo po, hindi pa po kilala yung ano. Tapos, pagka kilala nyo na po, test nyo na lang po kahit hindi nyo na i-review. At least free po siya. At saka, ang advantage po nito, uh, kahit po naka-offline, so kahit walang wifi or data, magagamit nyo po yung app. So, yun lamang po ang aking update para po sa Japanese um, um, language. Um, pwede po makatulong po sa inyo. So, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber. Kung sa tingin nyo po ay um, malaking tu- nakatulong po ako or itong video na to po sa inyo, please po click the like, uh, subscribe, at saka po uh, comment down below po. Maraming maraming salamat po. Um, good luck po sa mga um, mag-a-apply po ulit. So marami na pong mga agency na nag-hire ngayon, kagaya po ng Magsaysay, R H B, uh, at iba pa po. Search nyo lang po sa, ano, sa Google. At saka po, yun po, good luck din po sa mga uh, magti-training na po sa TESDA. So yun lamang po. Maraming maraming salamat. Bye!